Para pan sa pansit, mga idol. Maraming sibuyas, maraming bawang. Pansit, mga idol, alamang bagoong. Ayun yung baboy mamaya, tita.
Kaya ako sa kanila, nagre-request silang baboy, magbaboy sila.
Ayan, maglalagay tayo ng carrots, yung carrots, at alamang bagoong lang mga idol, ay ang sahog natin. Tsaka carrots, at tsaka repolyo. Pansit, mga idol. Tsaka tayo magpipiritong, hindi nakabili ng galunggong. Tilapia na naman, mga idol. Tilapia na naman.
Ito po yung ano, repolyo.
Repolyo.
Miki.
Tubig, yan. Tubig. Repolyo, yan. Mix, uh, pansit, uh, Miki. Yan. Doon tayo. Oh, yan. Oh, lolo ng
Ini mo kung dene, pirito.
tatalapia. Oh, ito, ayan. Tilapia walang kamatayan. Maganda nitong kawali nito eh. Uh, hindi siya dumidikit. Pero itong dumidikit. Sabi lang yan, mga idol. Ako, mas gusto ko hindi naka... Repolyo, mga idol. Yan, repolyo. Alamang bagoong, repolyo, tilapia, walang kamatayang buro. Wala na tayong buro, tita. Ah, meron pa. Yan, marami tayong buro.
At ang buro na nga doon, yung kanin tanggalin mo ano.
Opo, yan po. Uh, buro, buro. Masarap. At talong, maglaga kayo talong.
Ay, kami na.
Nakapakaliit naman ang talong mo. Marami natin talong, hindi ka maglaga. Eh, pwede naman natin itorta.
Ay, doon, sabi daw po pag mabanglo yung manggi tayo na ito magluto, malaram niya po.
Ita po ka nung, ma, ita po ka nung bisita, malara, maliway magluto. Sinungaling daw po yung pagka nagigisa ka yung nagluluto. Hindi po, sabi ko sa kanya, na sinungaling yun yung, yung bisita. Joke lang po yun. Joke, joke, joke. Talapia, talapia. Manyaman na talapia. Pirito, pirito. Tignan natin dito. Yan o.
Buro, buro.
Tagalbaw. Ang ganda-ganda. Yan o.
Opo.
Ganda-ganda ng mga tagalbaw. Mga idol.
Kalayo po namin, idol.
Talapia, walang kamatayan. Pwede mo yan. Tuyo lang din po yan. Ang ganda ng kawali nito. Napa, may pampatuyo. Meron siyang ano eh. Meron siyang pampatuyo. Meron siyang ano. Na habang pinatutuyo mo, nasa gilid. Talapia, walang kamatayan. Good morning, good morning. Ay, la talapia, mga idol. Boy sa talapia.
Pansit po yan para mabilisan lang. Wala po yun, nalagay ko lang dito yan. Ito. Manyaman. Masarap po yung, yung ako kasi gusto ko may kaliskis. Hindi ko na pinagkaliskis ito dahil uh, luto-luto mga idol. Tilapia, talapia. Mabilisan lang ito mga idol. Ang ganda ng ano, ang ganda po ng kawaling ito mga idol. Wala siya, wala siyang kadikit-dikit. Hindi siya dumidikit. Parang nagpapayang maligaw yung ano, mga idol. Morning, good morning. Ito, muna. Ayun. Ito, tilapia, mga idol. Shit na masarap mga idol yan. Ito, kukunti naman dito. Natirang dinuguan yun. Init natin ito, pansit na masarap. Talong na bagong laga. Aro, hindi pa nalalaga.
O, magdasal ka na, Kailangan.
Magdasal na tayo. Ito po mga bisita ko, taga Lubao po mga idol.
Ano? Ka na.
Yan. Kakain ng buro.
Kapag kapag po kasi ako may magdasal, eh, may niya po agad isabihan ko.
<laughs> Hindi, uh, lagang talong.
Kaya ikaw na magdasal. <laughs>
O, sige na, magdasal na kayo.
Lagang talong at saka, anong tawag doon? May isang kalderong kanin ito.
Oo, oh,
Lagang talong at saka talapia at saka buro. Kukuha na lang tayo dito, ano, sino magdadasal.
oh,
Dasal na ka, Tito Ars.
Yan, no?
Sige. Sa mga mga kapatid Santo Lord, para uh, gabayan po kami sa pagpunta dito kay Idol na nakita namin maayos naman yung ano niya talaga at saka masaya dito. Do. Kailangan po sa pag-uwi po namin gabayan din po kami. Ano, salamat.
Ayan, kain na po tayo mga idol.
Kain na po tayo.
Yan, kukuha na lang po kayong kanin
Mangan tama na
O, kain na po kayo.
dito, ano?
Opo,
O, sige po,
Ayan.
Kain na po.
mangan tama po, idol.
Idol, kain na
Kinukuha mo sila.
Thank you po, Idol.
po, Idol.
Buro, buro, ha?
Opo.
Sige po. Ay, ano yan,
Uy.
Walang kamatayang tilapia ni Idol.
tayo, ibibigay ko na dito, hindi na sa gitna, ano? Ah, ito masarap ito. Ba't yung kanina, Rudy, linuto ni tita? Ano, ma... Yung sinandok ko sa mga tao? Ma, ano, ma, ang tawag doon, yung... Hindi malam, ay, buwagkag. Maganda yun, sinangag. Ay, sorry, sorry, <laughs> sorry. Sorry, sorry. Sorry. Na, tumatalon. Tantan ko, saan ang ano mo, tantan eh? Plato.
Pwede, pwede na to.
Ayan, dito ko na lang tanong. May mantika pa yan.
Yan, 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 yan.
Pagdasal muna tayo, ano, bago tayo, ano. Dito kami sa tabi ng ilog, mga idol. Ganda po rito. Okay, si Buso, wala kang ano dyan. Bigyan yung tabi ng kaldero.
Kaldero.
<laughs> Pagdadasal mo na si Pastor, ano?
Fredo.
Mister Fredo.
Pastor Fredo. Brother Fredo. Ito pa dito. Ay, dito pala, meron pa dito. Wala. Ay, banda rin, kanan. Kakain na naman mga idol. Buro, talapia walang kamatay, talong at saka pansit mga idol.
Buong buong dasal.
Si, uh, sasabi kayo pagka wala kayong kanin, ha? Tama na. Tama na.
Ito na.
Sino pang wala?
Pinasi pa, para ka nga.
Ha?
Si Buso.
Si Buso, si Buso. Buso, Buso. Uh, ano na lang yung kay Buso? Anong tawag dito? At sandali, bibigyan ko yung pasit.
Ikaw ko nga nag-ibuso.
Ikaw? Ito, oh, kakain din ako ng pasit. Pampahaba ng buhay.
Ay, buro.
Sige pa.
Ba?
Oh. Pasit, oh.
Ang pa parang
Buro, buro. Ay, di na niya ng buro.
Di may buri Buso.
Ay, bisan pasit. Baba kaya hindi daw inuulam yun. Buwet pa talaga.
gusto na na.
Pantanggal lang ang hangover yan, buwet. Nakakailan ka ba ngayon? Dalawa, tatlo.
Birthday naman ni Boyet eh.
Pansit. Masarap ito, pasit na ulam, ha? May sinang, may, may ano yan, may ano tawag ito, may uh, alimasag na sahog, oh,
Ito, kampanya.
Oh,
yun, oh.
Hmm.
Yan, alimasag.
magdadasal muna si
Padasal mo na si Pastor
Oh, dasal muna si Fredo.
Oo, kakain na.
Fredo.
Dasal muna, Dagol!
Raga. Dagol.
Brother Freddy, ka dasal na.
Dasal muna, Dagol!
Ay, tago naman, si tago naman.
Ah, dagol.
Oh, sige, sige, Dagol, Dagol.
Ano?
Freddy.
Oo naman, mag-aaral tayo magdasal.
Ah.
Sige na, oh.
Eh, kahit tumatawa.
Freddy. Ah, ikaw na. Freddy.
Tumatawa kayo.
Freddy, ikaw na.
Wow, ano raw? Sabi?
Yung padasal daw.
Pandasal, ano pandasal?
<laughs> Freddy.
Ayan na, game.
Ikaw na.
Ah.
O, game na, Fred, o, game. Para makasubo na.
Ah.
Ah.
Ah, manalangin po tayo. Ah, salamat po, Panginoon, sa biyayang pinagkaloob niyo sa araw na ito. Sana po laging dumaloy ang biyaya na nanggagaling sa inyo. Salamat po.
Amen.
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 Parang ilog lang.
Hmm. Dumadaloy.
Ay, ay, hindi kayo kumukuha ng upuan. Nababasa ko pagka wala kayong upuan.
Mas maganda yan, diretso.
Kain na tayo mga idol.
Hindi nila alam yung cowboy eh.
Good morning, good morning.
Kain na.
Kain na, kain na.
Ayan na, good morning.
Ano yan? Ah, bulaklak, oh, ang ganda.
Gulay pa rin.
Ah, yung masarap. Ano pa? Ang dami. Tinitingnan ako ni Tantan eh. Ayan, wala tayo sa kusara. No, walang kusara. Ang init pa naman. Oh, bulaklak, oh. Kalabasa. Ay, wala tayong kusara. Sarap, oh. Pakakain boy ito, yung halo-halo yung ulam mo. Ba't wala kang talapia? Ito talapia, oh. Ati tayo. Ati tayo dito, hindi ko na mo. Ay, kay Rudy pala ito, ati ka na. Ah, Mira. Ngayon talapia. Di pa talaga nagsasawa sa talapia, ha? May pasit mga ito, may ano pa, gusto pa talapia.
Hmm?
Gulay, oh, pampahaba ng buhay. Oh, sinong may gustong gulay? Pagka gusto ko, talagang gusto nila eh. <laughs> Ano? Ayun.
Tira natin ng konti si Rudy.
Oh, tira mo konti.
Ayan.
Tira mo konti.
Yan.
Oh, bigay mo na, tago mo na, Rudy na lang yan.
Yan. Ayan. Yan, Rudy. Rudy boy.
Hmm?
Kaya na, kaya na po tayo.
Kakayan.
Sarap oh. Sarap ng gulay. Abuti pa ang tatay ko, nakakapitas ng gulay. Kain na tayo mga idol. Al. Nagtanim ako dun. Nagpatanim ako. Hindi ko alam. Hindi ko nadadalaw yung sarap nito.
Wow, mangan!
Sa tabing ilog. Kaya na ilog. Tingnan mo yung ilog. Si Boyet, tingnan mo si Boyet, oh. Okay, good morning, good morning. Aspat, uh, ano mo, iba mo lang four seconds si Boyet.
Ayan na.
Para kaming nagpipiknik dito. Kaya na po kamo. Kaya na po. Ayun, ah, may buro, no? Ayun.